Taytay po kasi and Marikina napakalapit.
Mm.
So, pag tiningnan mo po kasi parang ang dali niyang gawin. Shape mo lang siya, pattern. Kaya yun po yung naisip namin. Parang madaling gawin ganun po.
Ito, sole ang tawag nito, no?
Yes po, hard sole.
Sole. Ito naman,
Strap po na nylon.
strap, nylon strap which you can buy, imported kasi walang gumagawa sa Pilipinas nito eh.
Mhm.
Itong sole, ini-import din nyo.
Ito na po kasi gawa sa company tapos binibili na lang po namin.
Binibili nyo.
By nakasheet po siya.
Kasi imagine mo, dalawang raw material. Pinakamahal dito ay ito.
Yung umaapak sa lupa.
Itong sole na ito. Made out of probably rubber and synthetic rubber. Magkano naman ang benta nyo nitong tsinelas na ito? Like, ito malaking size ito, ito maliit na size.
Mm.
Opo.
Magkano ang presyo nila?
Pag kids po kasi depende yan. Pag may kulay po, mas mahal po siya ng 10 to 20 pesos po.
Okay, like itong kids, magkano ito?
Pag ibebenta po namin sa labas, nasa 180 po.
180.
Opo.
Ah, so ito 200.
Hindi po, pag black, mas mura po siya.
Hindi, mas mura. Oo.
Itong malaki, 180 ito, no? Ito malaki,
Nasa ano po siya, 380, ganun, 350.
380. 380.
May mga sizes po na may 0.5, gano'n.
Ito medyo complicated na ito na tsinelas.
Ayan po, sandals.
Sandals na sandals.
Magkano naman ito?
Nasa 550 po yan. Pero kapag i-wholesale po siya, mas mababa na po.
5. Eh ito, tagpa 500 lang, pinakamahal.
With the branding. Mm.
Napaka-quality niyan. Di ba? Magkano naman ang discount para maging distributor?
Hindi lang po 30% eh. Malaki talaga pag wholesale price po eh.
Ito, kita mo, ang laki.
Opo.
Oo.
30%. Hmm.
Hindi lang po eh.
Mas mataas pa.
Mas mataas pa po.
Ayun, maraming magre-reseller ito, kaya mag-distributor kasi hindi nga lang daw 30%, kung hindi 50% pa.
Oo. Mas mataas pa. <laughs>
Opo. <laughs>
Si anak po ay tumutulong na din sa business?
Opo, lalo na po sa mga papers ko. Siya po yung nag-asikaso kahapon <laughs> kay sir.
Wow.
Marketing. You're the one in charge of marketing?
We're planning na po na magganon po. So by ano po, January or February po, we will start to do an online like FB group, TikTok shop, ganun po.
Ah, ganon. But right now, wala ba kayo sa Shopee and Lazada?
Wala pa.
Wala pa po as of now.
Wow!
Oh.
<laughs> Yes.
Why?
Ang tagal-tagal na nyo eh.
Yan.
Dapat na nandiyan na kayo sa Lazada, sa Shopee, sa TikTok, di
Mm.
Opo.
Busy sa paggawa yan.
ba?
Opo.
Mm.
Medyo ano po kami sa ibang ano po eh.
Pinag-aaralan pa.
Oo, sa ibang, may ibang project po kasi na tinututukan po.
Oh.
Kaya hindi siya maharap. Pero dapat ano, kasi yun na po yung uso eh.
Opo.
Mm.
May isang customer po nagpagawa ng, oo, yes po, custom.
Custom.
Yung customer na po yun, parang ano siya, mahilig siya mag-collect ng mga, ano tawag dito, mga Philippine symbol na gano'n. So, na-encounter namin siya in one of our, ano po, nagtitinda po kasi kami doon sa isang, sa Antipolo pa po nun.
Mm.
So, nakita niya po, and then, sabi niya, pwede bang ano, magpagawa ng or magpasadya ng dalawang kulay? So, ang pinagawa niya, dalawang, <laughs> imbes na bibili siya ng dalawang tsinelas, nagpa-customize siya ng dalawa. So, bale, kaya po, ano siya, ganto. <laughs> Naging ganyan po yung design niya. Instead daw bumili siya ng isa, ng dalawang tsinelas, bumili siya ng ano, nagpagawa siya ng,
Ah.
Pili, flag ano?
so, yes, opo,
Flag.
Mm.
nag-same.
Parang pan-display niya lang siguro.
Hindi, sinusuot niya din po. <laughs>
Ah. <laughs>
<laughs>
Para siyang flag, gano'n. Kinuha niya sa red tapos
Oo.
Ayun.
blue.
So, nagko-customize din pala tayo.
Nag Yes po.
Iniimbitahan ko po kayo na pumasyal po sa location namin sa Taytay Rizal. Makapili po kayo ng mga produkto namin. Sigurado po na magugustuhan niyo po yung low price namin. Hindi lang po 30% ang makukuha ninyo. Mas higit pa po. Thank
Yun.
Wow.
you.
Mm.
Pag naririnig ito ng mga nagtitinda ng mga tsinelas sa Visayas at Mindanao, baka pakyawin na yung ano, produkto nyo.
Dito na. Oo, dito na kukuha.
Lalong-lalo na pag sinabing hindi lang 30%, ibig sabihin pwede pang dagdagan ng discount.
Oo. <laughs> Kaya niyo naman po yung makapag-supply ng maramihan yung kukuha sa inyo.
Ano po? Kaya po.
Kayang-kaya.
Kaya po.
With naman, 16 naman ang tauhan, no?
16 po.
16. Ang dami.
16.
Nakakatuwa naman.